Dito tayo ngayon kakain sa Kim's Ramyun. Ito ay nasa 3rd floor ng Cloverleaf Ayala Mall. Makikita mo to malaki. At nagtaka nga ako bakit nagkakagulo mga tao doon sa loob. Yung pala nagluluto sila. Napaka-exciting kaya kahit maliit na bata nagluluto. Dito kahit hindi marunong magluto, pwede magluto dito dahil tuturuan ka kung paano. Marami din silang freezer na kung ano-anong nasa loob, lalo na yung kanilang yogurt ice drop. Napakasarap. Tapos marami din silang Korean groceries na po pwede mong mabili. May chocolate, may mga kim. Ayan. So kung nakapag-decide ka na kung anong noodles ang kukunin mo, ang lulutuin mo, pwede kang pumunta dyan sa counter na yan at marami kang mailadagdag pa. Kada dagdag mo sa item na yan ay 20 pesos. So affordable siya, affordable na siya talaga. Tapos, meron siyang mushroom, meron siyang, so nagbayad ka na, pupunta ka naman sa isang counter na may mga condiments. May pepper, may asin, may chili sauce, may onion, libre na yan, wala ka nang babayaran. May garlic at may red pepper. Tapos, pupunta ka doon sa machine, tuturuan ka naman ng machine kung paano gagawin mo. Ayan, at meron din mag-aalalay sa'yo na sales lady kung paano lulutuin ang iyong pinili na noodles. Ako, itong pinili ko na noodles kasi gustong-gusto ko talaga ito, masarap. Ayan. At lalagyan mo siya ng tubig kasi meron namang provided na hot water dyan. Tapos ipapatong mo na siya dun sa lutuan na yan. Ayan, ako pinagsama-sama ko na siya talaga lahat para isahang kuluan na lang. So pagtapat mo ng ganyan, pipress mo lang kung anong gusto mo, kung sabaw o walang sabaw. Ako, prines ko kasi may sabaw ang gusto ko. Lalabas ngayon yung tubig. Paglabas ng tubig niya, magkukulo na siya kusa. Tapos mga ilang minuto, maluluto na siya. Pwede mo rin siyang lagyan ng itlog kung gusto mo. Parang linagyan ko ito ng itlog eh. O, kasi mas masarap ang may itlog. Linagyan ko rin siya ng onion. Onion spring onion. <laughs> Spring onion para mas malasa. Tapos, kumuha din ako ng itlog para mas masarap. At dinagdag ko nga din dyan. So, babayaran mo rin lang ang itlog kung magkano. Tapos, nagdagdag ako ng pepper, ng kung anong mga condiments para mas masarap siya. Yan. So, nag-antay lang ako ng mga ilang minuto, mga Yan, 5 minutes yan pagkulo niya. So, pagkulo na niya, pwede mo na kunin, kainin mo na. Ang sarap-sarap. Lalo na kung ikaw ang nagluto ng iyong kakainin. Yan, malaki rin yung lugar na to. Alam ko maraming branches ito dito sa Metro Manila. Pero ito yung mas malapit sa amin, yung Ayala Cloverleaf, yung Mr. Kim Ramyun. Kim Ramyun. Ayan. So, kumukulo na siya at kami nag-aantay na at ako excited na. At ang family ko naman ay may sarili na rin silang niluluto kung ano man ang gusto nila.